Good evening mga kabalyers ug ka-viewers. Nag-hiking ko karon diri sa Boulevard kay dili ni maayo mga ka-viewers kay sige lang taga-kaon ani din. Halos kada adlaw ba nay nay pista diri sa Ozamiz din. Wala tay pasingot. Pasingot ta mga ka-viewers kay kasi magdaot tanon ta ani. Nako diri sa Boulevard mga ka-viewers kay ah, pasingot ko. Ata paningot kay ko gani oh, gamay. Ato sungkuon yun ako ni diri sa dito sa Tumoy mga ka-viewers. Oh, muna mga ka-viewers oh. Muna Boulevard diri mga ka-viewers. Hiking ko. Hiking ang murag ganang hiking ang murag dagan pod ba. Lisod din kita mo mo pasingot ani ka-viewers kay wala na ko dudula pod sa basketball. Hmm. Adre oh. Ni kuan ri Boulevard. Boulevard Ozamiz ni mga ka-viewers. Sangko gyud ko dito sa may mga barbecuehan mga ka-viewers dito sa Boulevard. Sangkoon to nako. Ron sakto yung singot gud. Muna basketballan diri sa Malaubang mga ka-viewers oh. Abot gyud ko diri. Oh, mo ni mga uh, Boulevard diri nga may mga barbecuehan mga ka-viewers. Abot gyud ko diri hike. Sakto gyud singot. Balik ako mga ka-viewers kay sungko naman ko dito sa may barbecuehan dito sa diri, diri sa Boulevard ba. Paningot na kay ko, sakto na kay paningot. Lisod kayo mga ka-viewers, og dili ta mag mag-hiking. Ang kaon na to, di ra ba ta mo limit ra ba? Naa ra ba ta saktong edad? Ato ning maintinon mga ka-viewers, yaning hiking lang. Atong kuanon ron. Mauli na ko mga ka-viewers. Oh, layo pa kayo kung hike ka no, to pa dito. Pauli na ko. Layo-layo gyud rin ni dapita gyud. Saktuhan gyud. Tulo ang singot na to. Oh, no. Patalan dito mga ka-viewers, oh, patalan. Hmm. Pauli na ko. Abot na gyud ko mga ka-viewers. Naa gyud ko diri oh. Sakto gyud singot gyud. Paningot gyud ko gayo. Maayong gabii ninyo diya mga ka-viewers.